Ika-50 kabanata sa pagpapatuloy. Itinapon niya ng malakas ang lalaki sa malayo. At pagkatapos ibinaba niya ang tubig habang sinasabi na buwisit ang tubig ay nataktak. Habang ang mga ito ay itinaas ang espada na sinisigaw na ikaw na walang hiya ka. Sinabi nito sa kanya habang nakakrus ang kamay sa katawan na tumatawang sinasabi na hoy ikaw dyan. Ano sa palagay mo ang ginagawa mo? Naiinis na tumingin sa kanila sa Dangsan na pinapaputok ang daliri sa kamaong sinabi na tumahimik ka. Kung gusto mong gawin ito, halika na. Makikita ang langit na malapit ng lumubog ang araw na mapapakinggan ang huni ng mga uwak na lumilipad. Napahawak sa baba si Ryu na sinasabi habang tapos na siyang kumain na hey, mga guys, si Dangsan, saan ba nagpunta ang gagaw na ito? Sumagot ang babaeng violet ang buhok na ha? Okay lang ba siya? Kamakailan lang kasi maraming oso ang lumalabas. May pag-aalalang sinabi naman ng pula ang buhok na si Dangsan. Hindi pwedeng nasa panganib siya. Kanina, inutusan siya ng guro na pumunta sa Sohangbong para kumuha ng tubig. Na sinabi naman ni Jin na hindi ba katabi lang ng bundok na ito ang Sohangbong? Daan lang yon na dinadaan namin paminsan-minsan, pero hindi ko pa nakikitang may ligaw na hayop doon. Sinabi naman ni Hyun Yun na nakapunta na ako roon isang beses o dalawang beses, kaya ako na ang pupunta para tingnan siya. Na itinaas naman ng isa ang kanyang kamay na sinabi na sasama ko sa iyo. At lumipat ang eksena sa lalaking ito na mabilis sumugod kay Dangsan habang sinisigaw na mamatay kang bata ka. Umatras si Dangsan ng bahagya upang maiwasan ang pagwasiwas ng espada nito. At pagkatapos gumanti siya ng isang napakalakas na sipa sa katawan nito. Bumagsak ito sa lupa habang napahiyaw ng sakit, na nagulat ang mga kasamahan nito na nakatingin sa kanya. Tumatawang hinatak ang malaking espada nito na sinabi sa kanya na medyo malakas ka para sa isang mukhang pulubi. Dagdag pa nito na malalim na ang paghinga ni Dangsan na ako na ang haharap sa iyo kung ganun. Napasabi naman sa isip si Dangsan na nakatingin sa lalaki na siya ba ang pinuno? Nakakainis. Ano ba ang iniisip ko at pumunta ako sa lugar na ito at iniwan ang tahanan ko? Gutom na gutom ako at walang lakas sa matinding kalagayan buong araw. Umabot pa sa puntong mahihimatay na ako sa gutom. At pagkatapos malakas na sinigaw ng lalaki sa kanya na heto na ko. Napangiwi siya ng bibig na sinabi pa sa isip na Dang Chol. Kaya mo to, magpakatatag ka. Naghanda siya sa pag-iwas na paparating na espada sa kanya. Nagulat siya nang may mapansin siya dito. Na sinabi niya sa isip na ha? Hindi ba siya ang pinuno? Kung ganun, bakit ang bagal ng galaw niya? Ang landas at galaw ng espada. Nakikita ko ba ito? Nakikita ko ang bawat galaw ng espada. Dagdag pa niya sa isip habang naiisip ang pinapagawa sa kanila ng kanilang master na ito ba? Ito ba ang dahilan ng tinatawag nilang batasin ang mga butil sa hangin?
Ang konsentrasyon ko ngayon, hindi, hindi. Hindi naman ganito ang aming mga galaw nung nag-e-ensayo kami. Naiisip niya si Ryo na sinabi pa niya sa isip na bukod pa roon, hindi man lang namin alam kung kailan, saan, at paano gumalaw ang baliw na guro na yon. Sobrang bilis niya. Mabilis na iniwasan niya ang pagwasiwas ng espada nito sa kanya habang sinasabi pa na tama, ang taong ito, sobrang bagal lang. Pero sino ba ang niloloko ko, hindi ko kayang iwasan ang mga atake ng ganito palagi. Tinamaan siya sa balikat na ikinagulat niyang sinabi sa isip na ano? Hindi ko naiwasan ito, dagdag pa niya sa isip habang tinamaan sa braso na nakikita ko naman ang lahat. Pero bakit hindi ko maiwasan? Tinamaan na naman siya sa binti na sinabi pa sa isip na kailangan kong umiwas at pigilan ang katawan ko na tamaan. Iniwasan niya ang espada nito na humiga ng bahagya na pumulot ng bato sa lupa na sinabi pa niya sa isip na buwisit, hindi ako pwedeng matalo ng ganito. Ibinato niya ang bato na sinabi pa niya na tanggapin mo ito. Nagulat ito na nakatingin sa bato na sinasabi sa isip na wow. Ang bagal ng pagbato niya. Tumawa pa ito sa isip na sinabi na dahil ba sobrang pagod na siya? Sa atakeng ganito, hindi man lang ito makaka. Naputol ang pagsasalita nito nang tinamaan siya sa pisngi na ikinagulat nito. Na napasabi pa ito sa isip na hindi ba dapat magaan lang ang pagkakabato noon? Pero bakit hindi ko man lang naiwasan? Nawala sa focus ito na sinabi pa na napangiwi ng muka na ikaw na hayop ka. Mabilis na itinikom ni Dang San ang kanyang kamao na sinabi sa isip na ito na ang tsansa ko. Malakas na sinuntok niya ito sa muka na habang sinasabi na tanggapin mo itong kupal ka. Pinaikutan niya ito ng mabilis habang sinusuntok gamit ang kasanayang sambak, beat him. Ngunit sa hindi niya inaasahan, isang pamalo ang makikita sa kanyang likuran habang aatake pa sana. Malakas na pinalo siya sa likod na ikinaputi ng mata niya. Babagsak siya sa lupa habang sinasabi niya sa isip na paano nangyari ito. Ako, si Dang San ng Sachon. Hindi, ako ang ikatlong anak. Paano ako matatalo sa mga taong ito? At pagkatapos sinigaw nito na okay sige, bugbugin na natin siya. Na itinikom naman ng mahigpit ang kamao ng kasama nito na sinabi na ayos. Tinadyakan, sinipa, sinuntok siya ng mga ito habang sinasabi ng mga ito na hayop ka. Basurang pulubi, paanong nagawa mong hadlangan ang daraanan namin? Tikman mo to, ikaw na walang kwenta. Sinabi naman ng kanilang leader na hoy, umalis kayo dyan. Dala ang tubig na inigib niya, sinabi pa ng leader ng mga ito na huwag ka lang matulog dyan ng komportable. Ibinuhos kay Dang San ito na sinigaw pa na magising ka, dugyot na daga.
Mapapakinggan ang kanyang ungol sa sakit na sinabi pa ng leader ng mga ito na itinuro siya na gumising ka. Babanatan ka namin hanggang gabi. At pagkatapos ay tinadyakan na naman siya ng mga ito ng malakas. Lumubog na ang araw na sinabi ng leader ng mga ito na patay na ba talaga ang dagang ito? Kung tutuusin, tigok na yata siya, dahil kahit paulit-ulit na natin siyang binubuhusan ng tubig ay hindi pa rin siya nagigising. Ititigil na ba natin? Habang papaalis ang mga ito sinabi ng leader nila sa kanila na kailangan pa rin tayong mag-ingat. Nakilala na ako sa Amifa, at kung papatayin ko siya ngayon, magiging abala pa ito sa hinaharap. Hindi ko alam kung buhay pa siya o makakaligtas, pero iwanan na lang natin siya dyan. At pagkatapos sinabi nito sa mga kasamahan niya na tara na at magpakalunod sa Kalis 1. At kumuha tayo ng alak. Masayang tumugon ang mga ito na yan ang pinuno natin. Tama yan, ang pag-inom ang pinakamasarap pagkatapos magpainit. Dagdag pa ng mga ito habang makikita si Dang San na nakahandusay sa lupa na puno ng pasa ang katawan at dugo na hoy. Naisip mo ba? Paano kung may dumating na sundalo at mahuli tayo dahil nakita nila yon? Ngumisi ang isa na sinabi na edi sasabihin na lang natin na siya ang unang umatake, at ako, bilang isang malakas na lalaki, binugbog ko siya. Dagdag pa ng mga ito na tingnan nyo na lang siya, hindi naman siya gumamit ng Amipa Martial Arts, kaya imposibleng maging panloob na disipulo ng Amipa ang pulubing yan. Kung ganun, baliwalain nyo na lang yang walang kwenta at maniwala kayo sa mga salita ng inyong pinuno. At lumipat ang eksena kay Ryo na mabilis na tumatakbo habang naiisip ang kanyang master na sinasabi na lagi talagang abala ang gumawa ng palusot para lang makatakas sa gabi. Na sinabi ng kanyang master sa kanya na ano, kukunin mo si Yeri Hyang sa ganitong oras? May nakain ka bang mali? Napaisip ang kanyang master na sinabi pa na bakit kaya ang walang silbing bata kagaya mo na nagtatrabaho lang sa pandayan ay biglang nagbago ng ugali? Disipulo, ano ba talaga ang ginagawa mo? Ang Yeri Yang, tinatawag ding Evening Primrose, ay isang bulaklak na namumulaklak sa gabi mula Hulyo hanggang Oktubre at nalalante pagsapit ng umaga. Ang ugat nito ay ginagamit upang pababain ang init ng katawan o gamutin ang pananakit ng lalamunan. Ang mga buto naman ay ginagamit laban sa hyperlipidemia, alta presyon, at ilang sakit ng kababaihan. Napahawak sa bibig si Ryo na sinabi niya na dahil hindi ko na maiiwasan ang aking kapalaran, susubukan ko na lang itong lasapin ng buong buo. Hindi ba't ako ang kawawang disipulo mo? Kaya iniisip ko na mangolekta ng mga halamang gamot para kahit papaano ay kumita ng pera. Tumingin sa kanya ang kanyang master na sinabi na nakakainis ka. Huwag kang magpanggap na kawawa at lumayas ka. Sinisira mo ang lasa ng alak ko. Nakarating na siya sa harap ng tinutuluyan ng kanyang disipulo na sinabi niya sa isip na kailangan kong bumalik agad bago magduda si Master.
Dapat nakabalik na si Dangsan ngayon, hindi ba? Pinapanta ko pa nga ang ilan para suriin siya. Pumasok siya sa trangkahan na sinabi pa niya sa kanyang sarili na kailangan ko siyang parusahan kung sinadya niyang patagalan ang pagbabalik niya. Pero paano kung hindi niya magagawa yun, pero paano kung tumakas siya? Magagawa ko bang hanapin siya buong gabi? Kung mangyari yun, ano ang dapat kong gawin? Biglang sinalubong siya ng isang disipulo na sinisigaw na Master, nandito ka na rin sa wakas. Dagdag pa nito na Master, malaking problema ito, si Dangsan ay nasa loob. Nagtatakang tinanong niya ito na sinabi na ano bang gulo to? Bakit kahingal na hingal? Nasa malubhang kalagayan ba ang ama niya o ano? Tumugon ito sa kanya na hindi, ayos lang ang ama niya. Pero ngayon mismo, si Dangsan ay naghihingalo. Napahinga siya at sumagot na ano, niloloko mo ba ako? Ah, baka pinalalaki mo lang ang sitwasyon dahil masama ang loob mo. Nasaktan ka ba o ano? Napahawak sa ulo ito na sinabi sa kanya na hindi ako nagbibiro. Totoo ang sinabi ko, pakiusap, tingnan mo siya sa loob, talagang sa tingin ko ay malapit na siyang mamatay. Napasalubong ng kilay siyang tahimik na nakatingin dito. Habang nililinisan nila si Dangsan at pinupunasan ang nagkalat na dugo sa sahig, pumasok siya sa loob na sinabi na ani ang nangyari. Tumugon si Hyun Yun na nasa ganoong kalagayan na siya nang matagpuan namin, kaya nagpalitan kami sa pagbitbit pabalik sa kanya. May pag-aalalang sinabi naman ng nakadilaw na oo. Nawalan siya ng malay at bumagsak, basang-basa siya sa tubig, parang pinagbubugbog siya ng paulit-ulit habang binubuhusan ng tubig para manatiling gising. Napaturo siya na sinabi na so sinasabi mo, na pinagbubugbog siya hanggang mawalan siya ng malay? Tumugon sa kanya si Hyun Yun na oo. At sa tingin ko, nagpersige siya na ipagtanggol ang sarili dahil may ilang hiwa ng espada sa katawan niya. Natahimik siya at nandilim ang ekspresyon ng muka sa kanyang narinig. At sinabi niya na nakipaglaban siya at natalo. Natatakot ang dalawa sa bigat ng presyon na pinapalabas niya na tumugon na oo. Itinikom ng mahigpit ang kamao na naglabas ng enerhiya na sinasabi na ang aking disipulo. Malakas na sintuntok niya ito sa pader habang sinasabi pa niyang may galit na natalo sa pakikipaglaban sa isang tao. Agad na sinabi sa kanya ni Hyun na hindi, hindi, Master. Batay sa mga yapak nila, mayroong hindi bababa sa 6 o 7 sa kanila. At isa sa kanila ay tila marunong ng kaunti sa martial arts. Marahil dahil sobrang pagod na siya, nabugbog siya ng sabayan siyang atakihin. Na napatakip naman ng bibig ang katabi niyang lalaki. Dagdag pa niya habang naiinis si Ryo na at kung titingnan ang kanyang kalagayan, tila matagal na rin siyang binugbog hanggang sa puntong halos mamatay na. Na napasabi naman siya na natalo siya, ang aking disipulo. Na muli na namang tumugon si Hyun Yun na oo. At pagkatapos ay malakas na sumigaw siya na maririnig ang boses sa labas na ang mga lintik na yon. At dito na po nagtatapos ang ika-50 kabanata.
Ika-51 Kabanata sa pagpapatuloy. Pinuntahan nila ang pinangyarihan ng pagbubugbog kay Dangsan na sinabi ng aninong ito na dito mismo. Natagpuan namin si Dangsang na bumagsak dito mismo. Pinagmasdan niya ito habang naiisip niya si Dangsan na nakahandusay sa lupa na sinabi na paanong nagawa nilang gawin ito sa aking disipulo. Nakatingin silang dalawa kay Ryu na may hawak na solo na sinabi ng nakadilaw na mayroong tinatayang 6 o 7 na yapak. Ayon kay Hyunwon, marahil nakasalubong ni Dangsan ang mga taong iyon pabalik habang bitbit ang tubig. Pagkatapos nilang bugbugin siya, pumunta ang yapak nila patungo sa baryo. Na sinabi naman niya na batay sa mga bakas ng kanilang galaw, ang iba sa kanila ay hindi marunong ng martial arts maliban sa isa. Ngunit ang nag-iisang martial artist sa grupo nila ay hindi dapat kayang talunin si Dangsan. Dagdag pa niya na kahit nasuot niya ang mga pabigat na iyon, imposibleng matatalo siya ng mga taong ito. At sigurado ako, may humampas sa likod ng kanyang ulo at pagkatapos niyang bumagsak ay binugbog siya ng grupo. Naglabas na naman siya ng mabigat na presyon na sinabing naiinis na ang mga lintik na yon, paano nila nagawang gumawa ng ganitong maruming panlilinlang para bugbugin ang aking disipulo? Na sinabi naman ng nakadilaw na tila tama ang conclusion ng guro. Dagdag pa ng nakaitim na ang paggawa ng ganitong tusong taktika ay hindi mapapatawad. Tumayo siya habang sinasabing naiinis na kay abangan ninyong mga lasing, binugbog pa ang aking disipulo hanggang mamatay. Hindi kayo mapapatawad. Dagdag pa niya sa isip na ang tanging makakatalo sa isang disipulo ay ang isang guro. Paanong nagawa ninyong hawakan ang aking disipulo nang hindi man lang humingi ng pahintulot? Nakatingin sa kanya ito na sinabi sa isip na si Master ay galit na galit. Akala ko siya ay malamig at walang puso na masamang tao, pero talagang pinapahalagahan niya kami. Dagdag pa nito sa isip na nahihiya ako sa sarili ko na inisip ko siya na ganoong tao. Kahit ang lahat ay nahihiya nang umalis kami. Marahil, swerte talaga kami na kasama siya. Naiisip niya ang nangyari bago sila umalis ng bahay na sinabi ni Ryu sa kanila na Hyunwon, Huangbo, pumunta sa hilagang silangan ng baryo at hanapin ang isang doktor. Ryong at Moonhai, manatili rito at alagaan si Dangsan. Mabilis na tumugon ang mga ito na okay po master, agaran po kaming pupunta. Dagdag pa niya sa kanyang isip habang naiisip niya ito na sa ganitong detalyado at malinaw na mga utos. Parang ang guro ay taga rito mismo sa lugar. Marahil, nanatili siya rito ng ilang panahon bago kami dumating upang maghanda para sa ganitong mga sitwasyon. Naalala pa niya noong sinabi pa ni Ryo na Nohak, okay yon, sundan ninyo si Sansan at kumuha ng maraming yeryehyang hanggat maaari. Sansan, dahil taga rito ka, dapat pamilyar ka sa yeryehyang. Tumugon ito na opo, dagdag pa nitong sinabi na oo. Narinig ko kay Dangsan na maganda ito para sa mga sakit ng kababaihan, sipon, at sirkulasyon ng dugo.
Pero tila ito rin ay isang napakahusay na gamot para gamutin ang mga sugat. Si Dang San, ang tunay na pangalan niya ay Dang Chol-young. Si Dang Chol-young at si Dang Munhai ay magkakambal mula sa pangunahing pamilya ng Sechandang na nangingibabaw sa rehiyon ng Sachon. Sikat ang kanilang pamilya sa husay sa lason. Bilang isang pamilyang nag-aaral ng lason, itinuturing siyang bihasa sa mga halamang gamot, gamot, pangangaso, at pamumulot ng sangkap. Si Dang San, kasama si Gang Sang, ang pinakamalakas at pinakamabilis sa pangangaso at pamumulot sa kanilang grupo. Kaya siya ang ipinadala para kumuha ng tubig. Samantala, si Munhai ay pinaghihiwalay sa anumang pagsasanay na maaaring makasagasa sa sangkap dahil sa sobrang paghawak sa mga sangkap noong cooking contest. Dagdag pa niyang naaalala na pinagmamadali sila ni Ryo na ano pa ang hinihintay niyo. Bilisan niyo at gawin niyo na. Na mabilis tumakbo ang mga itong sinasabi ng itim ang buhok na babae na opo, opo master. Na sinabi rin ng pula ang, oo, pupunta na po kami agad-agad. Sinabi pa sa isip niya noong naalala niya ito na siyempre, may ilang tagubilin na hindi nila naintindihan. At pagkatapos habang may kinuha sa looban ng damit si Ryu sinabi na balik na tayo. Dapat nandyan na ang doktor ngayon, di ba? Mas tumagal pa tayo dito kaysa sa inaasahan. Na nakangiting nakatingin naman ito sa kanya na sinabi pa nito sa isip na pero, kahit na may emergency, natutuwa akong makasunod agad sa mahusay na utos ng master nang walang pag-aatubili. Kahit hindi ko lubos na maintindihan si master, malinaw na pinakamainam na sundin ang kanyang utos. Na sinabi niya habang inabutan ng pera ito na hoy, ikaw, pumunta ka sa bayan at bumili ng alak. Napanganga naman ito na hindi maintindihan kung bakit kailangan niya ng alak. Sinabi ni Ryu na oo. Alam mo ba ang kahit anong sikat na pinakamataas na klase ng alak? Kung meron, bumili ka ng maganda at mamahalin na ipangreregalo at bumalik ka agad ng pinakamabilis kung maaari. Habang mabilis na papaalis ito, sinabi sa kanya ng isa na ibibigay mo ba ito sa doktor na gagamot kay Dang Sam? Kung sikat na alak ito, tiyak na magugustuhan niya. Sinabi sa kanya ni Ryu na ano, bakit ko ibibigay ang mamahaling alak sa doktor kung kapos na nga tayo sa budget? Huwag kang tanga, hindi ko nga ipamimigay kahit natapong tubig sa iba. Dagdag pa niya na itinuro ang lagayan ng tubig na dalhin mo na lang yon. Mabilis itong nagpaalam na sinabi na mauna na ako. Bilisan mo at mag-ingat sa pagbalik, kuha mo. Na nakatingin ito sa kanya na nagtataka. Sinilip ng isang ito, habang nakahiga si Dang San habang umiiyak ang kapatid niyang si Munhai sa kanyang tabi. Na hinihimas naman ni Jin ang kanyang likod. At pagkatapos sinabi ng doktor na nagawa ko na ang lahat ng paggamot na kaya ko. Sinabay ni Ryu sa kanya na kamusta na ang kalagayan niya. Tumugon ito habang may hawak na papel na matinding pilay at pamamaga sa buong katawan niya, kasama ang mga pasa at bitak sa tadyang at mga braso.
Ligtas ang kanyang limang kritikal na parte ng katawan at wala siyang nabaling buto o nakamamatay na sugat, kaya magiging maayos siya. At kakailanganin niya ng masusing pag-aalaga sa loob ng isang buwan. Nauna na akong gumawa ng pamahid at mga halamang gamot para sa kanyang medisina. Na sinabi naman ni Hyun Woon na dadalhin ko ito at sasamahan kitang kunin ang gamot. Napahinga ng malalim si Ryo na napahawak sa ulong sinabi na magkano ang bayad sa paggamot. Inabot sa kanya ang papel na sinabi na naisulat ko na rito ang lahat ng detalye. Binasa niya ito at sinabi na isinulat mo? Ang bayad sa gamutan, hindi ba masyadong mataas ito? Tumugon ito na oo, sa isang banda. Inilagay ko na ang presyong makatarungan, sapagkat malawak ang naging karamdaman, matagal ang ginugol, at malubha ang kalagayan. Sinabing muli ni Ryo sa doktor na kung sakali, tutulungan kitang makilala pa ng iba, kaya pwede ba akong makahingi ng bawas presyo? Na tumugon ito sa kanya na hindi mo na kailangang gawin yon. Kahit hindi ako i-advertise, kung may masaktan muli, sa huli ay mapupunta ka rin sa akin. Halos malukat na niya ang papel na sinabi niya na posible bang bayaran ito ng hulugan? Na tumugon sa kanya ang doktor na hindi. Isang beses lang ang bayad, buo. Na muli na namang sinabi ni Ryu sa kanya na paano kung magkasundo tayo. Na tumugon muli ang doktor na hindi. Naiinis na siya na sinabi niya na hindi mo ba kayang bawasan kahit kaunti? Tingnan mo, ang kabutihang loob mo sa mga customer ay makakasiguro ng mas malaking kita sa pamamagitan ng pangmatagalang at tuloy-tuloy na kalakalan. Na umiling ito ng ulo na sinabi sa kanya na talagang hindi. Kahit na pera lang ang usapin. May kasabihan, kapag mas marami kang pabor na ibinibigay, mas nagiging mabuti ka, pero mas dinadaya ka rin. Halos punitin na niya ang papel na sinabi pa niya na kung wala na talagang ibang paraan, kailangan ko na lang itong bayaran. Nakarating na ang isang ito na may dalang tubig taengay ang sulo na napakinggan niya ang usapan ng dalawa na. Sinasabi ng nakaputi na hindi ko maintindihan si Master. Pero nakita ko siyang sobrang galit, parang gagawa na siya ng paraan para pumatay ng isang tao. Tumugon ang isa na oo, nakakatakot pero nakakapagpakalma rin. Makikita ang bahay na ito na may nagsasalita na ang may kasalanan. Isang malakas na tao mula sa Jiangyangpyo. Dagdag pa niya na sabi ba ni Dang San ba yun? Sigurado ka ba? Tumugon ito na well, kagabi, habang unti-unti nang nawawala ang kanyang malay, bumulong siya ng mga salitang iyon. Napahawak ito sa baba na sinabi pa na bumulong siya ng kabuuang 117 beses noong gabing iyon. Pagkatapos may record lahat iyon at maanalisa ang pagkakapareho ng bigkas, natukoy namin kung sino ang mga taong umatake kay Dang Sam. Dagdag pa ng kanyang kapatid na makikita ang galit sa mukha na dalawa sa pinakamalalakas na kinatawan ng Jiangyangpyo. Sinabi naman nito na siya talaga ang may kasalanan. Ang ebidensya ay sa bawat pagbubulong ni Dang Sam, ang kanyang mga ngipin ay nagtatagisan sa sakit at galit.
Ang lalaking nagngangalang Kang Jiang ay malamang na siya ang kapitan sa kanila. Sinabi naman ni Jin na naaalala ko na may lugar na tinatawag na Jiangyangpyo sa baryo sa ibaba. Dagdag pa nito na oo, isa rin sila sa mga kinatawan ng rehiyon ng Sachon. Nakatingin sa kanila si Ryu hawak ang espadang kahoy habang masayang sinabi na well, malaki ang kanilang gusali, kaya madali silang mahahanap. Handa na ba kayong lahat? Tumugon ang mga ito na may hawak ding espadang kahoy na oo master. Itinuro niya ang kapatid ni Dangsan at sinabi na mabuti. Hoy, ikaw, tumayo ka sa likod ko, maliban sa akin, ikaw ang magiging pangalawa sa utos, huwag mo lang silang patayin para makuha ni Dang Sam ang bahagi niya kapag siya ay gumaling na. Na napatayo ito ng tuwid. Naglabas ng maitim na enerhiya na sinabi niya na kaya, pwede ko bang gawin ang gusto ko? Pwede ko ba silang hampasin lahat kung gusto ko? Tumugon siya na oo, naman. Naglabas ng maitim na enerhiya ito habang sinabi ni Jean na sobrang galit ni Moonhai. Dagdag pa ng pangalawa na wala akong pagkukulang, di ba? Sinabi rin ng pangatlo na ang sinabi ni Master ay maaaring tunog sobra, pero kung ikukumpara sa nangyari kay Dang Sam, sa tingin ko ay ayos lang. Sinabi rin ng pang-apat na maaari niyang makalimutan ang pangalan ng kabilang panig, pero hindi kailanman ang galit na nasa kanya. Dagdag pa ng panglima na well, sulit naman ito. Gagawin ko rin ang aking makakaya, Moonhai. Nakangisi siya habang sinabi na kung gayon. Tara na, pinangunahan na sila ni Moonhai na malakas na sumigaw. At ilang sandali pa ay nakarating na sila, na may 2 taong bantay sa trangkahan. Na sinabi niya habang makikita ang espadang kahoy sa unahan na oh, ito na siguro ang lugar. Nakikita yon na nakasabit ng buong pagmamalaki sa harap nila. Itinaas ang kamay ni Hyunwon na sinabi na yan ay pagkain Chino. Binabasa ito mula kanan papuntang kaliwa, Master. Na makikita ang mukha ni Moonhai sa galit. Na sinabi naman niya na kaya ano naman. Kaliwa man o kanan ang pagbabasa. O mula ibaba pataas, anong pakialam ko? Na sinabi ni Hyunwon na oo, may saysay ba ang pagbabasa mula ibaba pataas? Na lumapit siya sa dalawang bantay habang sinasabi na hoy. Pumunta ka at maghanda ka ng sabaw para sa amin. Bumunot ng espada ang mga ito at sinabi na ano? Sinabi pa niya sa mga ito na kayo, pwede niyo bang ilabas ang inyong leader? Kung hindi, papasok na lang ako at hahanapin siya mismo, ano sa tingin niyo? At pagkatapos ay sumugod ang mga ito habang sinasabi na baliw ka na ba? Matanda, akala mo sino ka ba? Pinitik lang niya ng bahagya ang kanyang kamao, na agad na tumilapon sa papalayo ang dalawang bantay. Lumingon siya habang nakangiting sinabi sa kanyang mga disipulo na ibig mo bang sabihin na gusto mong pumasok kami?
Kung ganoon, mga minamahal na disipulo, tanggalin niyo ang iyong mga tanikala. Agad na ginawa nila ito habang sinasabi na ha? Pero paano kung may magnakaw nito? Tumugon sa kanya si Nohak na anong klaseng tanga ang magnanakaw nito? Halos hindi nga natin kayang buhatin ito. Dagdag pa niya na kahit na, sana may magnakaw nito pag lumabas tayo. At pagkatapos iniangat niya ang kanayang paa at sinabi na ngayon tara na. Malakas na sinipa niya ang trangkahan. Nagulat ang mga ito nang mapakinggan nila ang malakas na pagkalabog. Nakita nila ang grupo ni Rio na papasok sa nasirang trangkahan. Na agad namang pinatunog ang kampana hudyat nang may lumusab sa kanila. Na makikita ang mga ito ay agad na pumunta sa kanila. At dito na po nagtatapos ang ika-51 kabanata.